Nakawan kami ng mga manok na alaga. Ang ganda ng pagkabuka. Ayan, may mga apak dito mga idol. Hello mga idol, welcome back ulit sa aking YouTube channel, no? Magandang umaga sa inyong lahat, sa mga nanonood viewers natin. Ngayon mga idol, narito tayo sa kulungan namin ng manok sa likod ng ng bahay. Kasi kagabi ninakawan kami ng mga manok na alaga. Sa likod ay tinanggal. Sa likod tinanggal, tapos ayan o, nakatali. Binadbad yung tali. Tapos may bukas na siya na ito. So binuksan na yung ganon. Ayan, binadbad. Saka may mga apak sa sa loob mga loob. May mga apak. So ayan, may kami. May hinala kami kung sino may pasok. Mga beses na ito. Yung una pag-uwi ni ate, nasa isang dosenang manok siguro. Nasa isang dosenang manok na nakuha. So ngayon naman, pagkalipas ng 2 buwan o 3, binalikan. Ayan, sinira yung likod. Pinasok. Kasi kagabi pagod na ang tulog namin, hindi namin na malayan. Na pinasok na pala. Tara, titingnan natin sa likod. At mamaya doon tayo sa mga apak na kung saan sila dumaan. Ayan mga idol, ito. Dito sila dumaan. Tapos binuksan. Hindi ko alam doon, maingay siguro, hindi tinuloy kaya ganun lang yung nabuksan. So dito sila dumaan, tinanggal, tinabi. May mga apak sila dito, ito ipakita ko. Ito mga idol. <clears throat> Ayan. Ang ganda ng pagkabukas, talagang ganon, ganon. Kung kasya sila, so syempre dahan-dahan lang yan. So palagay ko inuna ito binuksan, kaya lang matigas, kaya dito sila, ayan, natuloy na binuksan. Ayan, may mga apak dito mga idol. May mga apak, kaya lang din na maklaro. Nako. Ba't pala yung mga manok. Pero sigurado ako dito yung kanina nakita ko. Hindi ko alam kung gaano yung manok. Ito. Ito mga idol, kaya ito, ayan. May mga apak, ayan. Ayun, yung tandang namin na puti oh. Yung gina-upload ko sa aking short video. Ayan, yung natira sa kanya. So nagulat kami pagkagising namin sa umaga na ganito na pagtingin ni mama. So nagtira pa sila, ayan maliliit. Meron pa doon maraming maliliit. Yung mga malalaki lang. Ayan. Gandang pagkasira nila mga idol. Ayan mga idol, ayos.
Ito yung mga apak nila. Ayan, kung sino man yung nagano. Nala kami dalawa. Dalawang ano. Wala lang kami ano, ebidensya, no. So, hindi namin na ano, nabantayan. So tara mga idol, titingnan natin yung apak nila doon sa taas. Ayan, doon. Hindi ko alam kung doon sila pumasok. Tapos doon sila naglabas. So, hindi natin alam. So tara, puntahan natin. Yan, wala tayong taga-video mga idol. So unang-una dito tayo, no. Kasi narito yung mga apak. Yan, no. <clears throat> So syempre pagka ano, nag ikot-ikot na kami, naghanap kami ng ano. Ayan, may mga bakas na. May mga bakas na ng paa. Palagay namin, hindi alam kung dito sila pumasok o ano. Meron dito sa iba. Masama ang panahon mga idol. Ayan. May mga apak, ayun oh. Yan. May mga, ito pag ano namin to sa uling, ayan oh, matagal na yan eh. Pero ito bago pa lang oh. May mga halatang bago pa kasi yung lupa, kagaya nito mga idol oh. Tingnan natin. <clears throat> Ayan. Tapos ito, halatang bago pa oh. Nakapalang to mga idol. Ayun oh. Oh, di ba mga idol? So balik tayo dun sa ano, sa kulungan. Yan, may mga maliliit na lang na ano, sisiw. <clears throat> Sa ano lang, sa likod lang ito ng aming bahay. Hindi lang talaga namin na ano. Pagising namin alas 5, nakagising kami. Nakagising kami ng ano, ng alas 5. Ayan. Pagpunta ni mama, papakawalan niya na. Eh, nagulat siya. Yung pinto nakabukas. Kaya inikot niya dito. Ayan, nakita niya oh, na ano, nakita niyang nakaganon na. Yan yung ano na ng puti namin na manok ang naiwan. Hindi ko alam kung dalawang tandang ang nakuha. Hindi pa kasi nagano. Mamaya nga po namin malaman kapag nagbalik na sila. <clears throat> Tapos tinawag niya, ay naga-screencast pa ako yun. Tinawag niya ako. Pag ano, pag tawag niya sa akin, naglabas ako. Hindi sana ako maniwala, sige, imposible. Paglabas ko, ayan, nakita ko. Tapos nag-screencast ako, natapos ako alas 5, mag alas 6 na. Natapos ako, yan, ginawan ko agad dito. Katatapos ko lang mag-screencast. Ginawaan ko agad dito ng ano, <coughs> ng video, no. Ginawaan ko agad ng vlog. Yan. Bale naka ano, Nakaganon lang ito. Maingay kasi yung mga idol, oh. No. Pag ano nila, maingay yan. Yan, nakaganyan na yung mga idol. Nakaganyan pag ano namin, nakabatbat. Kaya nagulat siya pag wala mga manok, wala ko pa nabitawan. Nakita niya agad yun. Umikot siya eh. Nakita niya agad yun. Tapos nagulat siya, tinawag niya ako. So naglakad ngayon si mama. Hindi ko alam kung saan siya punta. May lakad siya kami ngayon, magpabayan kami kaso parang hindi matuloy. Pangalawang beses na ito mga idol na nangyari. At ayan, sa mga nanood ng ating vlog ngayong umaga, salamat, salamat. At gusto ko lang sabihin sa inyo na ang vlog natin na ito ay seryoso ito mga idol. Totoo talaga ito. So kaya kayo na maghanda-handa na kayo ah. Hindi kayo guys yung ano, yung pangalawang beses nagpasok dito yung mga magnanakaw ba dito. No? So ayun lang, maraming maraming salamat at hanggang sa muli. Paalam.